Hello, good afternoon. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung nabili kong bodbod last night. So ito yung flavor na Tress Marias. So bumili ako ng 3 for 100 kasi siya. Ayan. So ito yung bodbod. Ayan, medyo malaki naman yung bawat isa. So 3 for 100. So ngayon i-open natin. Tingnan natin kung ano yung kulay niya inside. Kasi nga, ang flavor nito is Tress Marias. <laughs> Hello? Ayan, i-open na natin. Ayan. So, ito yung flavor na Tress Marias. Siguro, tatlong flavor siya. Tatlong flavor inside. So, ngayon, tikman natin. Masarap siya. Ayan. So, meron kasi silang apat na flavor. Yung plain chocolate, then yung isa, itong Tress Marias na bago, and then yung isa is, ayun, Choco Mango. So, ito yung panibagong flavor ng bodbod nila, yung Tress Marias na flavor. So, ito yung specialty dito sa taga Negros, sa lugar ng Tanjay. Tanjay, Negros Oriental.